Ano yun? May tao. May tao. My God. Wala, tara. Grabe. Mabilis. So yun, uh, mga kadol, magandang hapon po sa lahat, no. So ngayon po ay babalikan po natin yung kubo, no, na uh, may gumagalaw doon. Kaya uh, balikan natin ngayong hapon para malaman natin ba kung uh, kung ano talaga yung nakatira doon, o multo ba o hindi, no, o aswang ba. So ngayon, uh, solo exploration po ito, no. So uh, yung nakabana po ako, no, patungo doon kasi po ay alam po nila na uh, may bisita o may paparating. Kaya kasi po uh, ganyan talaga kapag ano, may kapangyarihan, no. Kaya ganyan, uh, medyo makabahan ka talaga mga kadol, dahil lalo na kapag mag-isa ka, no. Kailangan buo mo yung loob mo, kailangan uh, hindi ka matakot mga kadol. So ngayon patungo, uh, patuloy tayo. So uh, dasal lang po tayo, no. So samahan niyo ako mga kadol at saka panoorin to yung video na ito hanggang dulo. At bago po ang lahat, no, uh, shout muna kay Ma'am uh, Yalin Yalin Toribia, shout out kay uh, Ma'am Marlo Malia, shout out Pink Pastor Plana Bocolo, shout out po. Uh, John John Simil, shout out Mark Marbella, shout out kay Ma'am Marlo, oh, Ma'am Marjo Labong, shout out po. Sa lahat po, sa lahat pong nabanggit ko, magandang uh, hapon po sa lahat. So tara mga kadol, samahan niyo ako uh, mag-explore ngayong hapon na ito. So ngayon mga kadol, malapit na po talaga na ano, uh, yung magabi. Okay, sundan ko, nakalimutan ko yung sundan ko mga kadol. So may hawak ba ako ng itak, no? Kaya hindi tayo magkumpiyansa mga kadol. So ito po mga kadol, patungo po ito sa kubo, no? So kailangan tayo mag-iingat. Tingnan yung mga paligid mga kadol. Yan, yan sa likuran ko mga kadol. Mga kadol, uh, maraming maraming salamat po uh, sa lahat pong nanood sa video ko, sa lahat pong nag-like sa video ko, maraming salamat po. Uh, sa lahat pong uh, nag-like, nag-comment, uh, maraming thank you. Sa lahat ng mga subscriber ko, no, uh, shout out sa lahat. Maraming maraming salamat po, no. So sana po mga kadol, patuloy po, no, uh, share po yung video po natin. At uh, no skip ads, no, palagi, dahil uh, malaking tulong po kay MANGKITING Adventure, no, T V. So uh, Maraming maraming salamat talaga sa pagsuporta, no. Kahit maliit po yung views natin, pero tuloy pa rin tayo, no. So sa lahat po, sa lahat pong nagtat ano diyan, nagtatanong na kung bakit daw hindi ako naka uh, pag-vlog, no. So ito po mga kaidol, kapag mapanood kayo sa video na ito, para updated kayo sa mga video ko, uh, please po pindutin lang po yung uh, notification bell para updated kayo sa mga video ni MANGKITING Adventure T V, no. Para alam niyo na uh, may ano ako, may upload, no. Kasi po ay mo reflect po sa inyo yan yung upload po natin, no. So yun, sa lahat po, sa lahat. Basta paabutin po niyo yung three minutes kapag manonood kayo para hindi malaglag. Kasi walang ano yan, kapag hindi maabot ng three minutes, mawawala yung subscriber natin, no. So yun mga kadol, ay ito po, lakasan po natin ang boses natin. Kasi po pawala po natakot mga kadol. Sa totoo lang po, natatakot po talaga ako, no. So kasi po hindi po natin alam uh, kung ano po talaga yung nakatira doon. Pero ngayon alamin po natin. Sana po ay uh, may, naki, may makita po tayo ngayon at sana uh, walang ano walang mangyari sa akin dito at sana ligtas po tayo, no. So tara mga kadol. So medyo madilim na po mga kadol. Ano lang tayo, mag-ingat pa rin tayo, no. So siguro ay isang video lang ito dahil wala tayong flashlight mga kadol. Parang may nagsusunod sa akin mga kadol. Ganyan talaga mga kadol kapag uh, iba yung pumapuntahan mo. At uh, tunog ng mga ibon po yung ano natin, makikita natin, uh, madinig natin yung mga boses, no. So patuloy lang tayo mga kadol. Ano lang ako, naging dala lang po ako ng itak ba. Baka may masalubong ako dito, no. Medyo tahimik talaga, no. Medyo makulimlim na mga kadol. Nakabahan talaga ako. Hindi ko alam kung ano talaga yung mangyari sa atin dito, no? Pero huwag kayong mag-alala mga kadol, kayang-kaya po ni MANGKITING Adventure T V ito, no? At saka nagdasal na naman tayo, no? Wala, my God. Parang may tao dyan, no? Mga kadol.
Parang may tao dito pa. Parang may tao dito mga kadol. Parang may narinig pa ako ng mga apak ng mga tao dito. Oh my God, tumitindig yung balahibo ko mga kadol. Ito talaga mga kadol. Ginawa ko ito dahil hindi po talaga ako, kahit ako po, kahit ako po yung nagbibidyo, kahit hindi ako maniwala mga kadol dahil kusa pong gumagalaw pero wala akong nakikita. Kayo lang po yung nakikita ng uh, may, ano, may nakaupo dyan sa video ko. Pero ito mga kadol, ginagawa ko ito para malaman po natin, para maniwala po ako sa mga comment nyo at sinasabi niyo mga kadol na mayroong kayo nakita sa mga video ko. Ito, ginagawa ko ito dahil alam, para malaman natin ba, kasi po ay madilim na po ngayon at parang mayroong talaga, parang maniwala na talaga ako sa mga sinasabi niyo. Ito yung likuran ko mga kadol. Oh my God. Sobrang lakas na po yung kaba ng dibdib ko. Mayroong tao talaga. Ano yan? Ano yan? May tao. May tao. My God. Sino yun? Magkaitim. Bakit siya tumakbo? Ka. Tumitindig yung balahibo ko. May tao mga kadol. Tao. Hindi kaya ito aswang mga kadol. Tao. Diyan tumatago mga kadol. My God. Diyan ba tao mga kadol?
Biglang wala mga kadol. So mga kadol. Biglang na pong wala, no? My God. Kabahan talaga ako dito mga kadol. Dito. Dito yan patak. Tumakbo mga kadol. Ingat tayo mga kadol. Baka nandito kasi malapit na po tayo sa may kubo. Dito lang ako na dumadaan. Yan, may kubo dyan. Yan ang kubo na yan. Yan. Grabe. Ang bilis. Oh My God. Sundan, sundan natin yung mga kadol. Ano kaya ito? Yan ang kubo mga kadol. Yan ang kubo. My God. May nakaupo mga kadol. Alak ko. May nakaupo mga kadol. Puti. Nakaputi oh. Ito. Yun oh. Zoom natin mga kadol. Yan mga kadol. Oh. Nakaupo. Oh. Yan. Nakaupo. Punta natin yung mga mamaya mga kadol. Tingnan natin kung nandyan pa. Yan. Nakita niyo mga kadol. Nakaupo. Yan o, yan o. Yan o, yung puti. Nakaputi mga kadol. Oh. Huwag dito kasi parang sako yan. Yun o, nasa taas. So yun mga kadol. May nakaupo sa may kubo. Pero huwag tayong patinag. Yun, tumitindig na naman yung balahibo natin. So kasi uh, kapag magpa Parang abakiin ako dito mga kadol. Yan, grabe, lalo na tumitindig yung balahibo ko. So sundan po natin yung tao na yun, yung tumakbo. Tingnan natin kung saan po siya pupunta. Yun, may mga tulay dito. Saan kayong patungo mga kadol? Grabe ito mga kadol. Nakaba na ako. Pero patuloy pa rin tayo mga kadol. Biglang nawala yung tao tumakbo dito mga kadol. Kaya mag-ingat pa rin tayo dito. So ganito mga kadol, uh, hindi ko na nakita po yung tao, no? Kaya mag-ingat pa rin tayo, no? So patuloy tayo mga kadol. Pasukin po natin yung kubo, no, na may nakita nakaupo, no? Babaeng nakaupo dyan. Siguro ay may, may nangyayari siguro sa kanya dyan. Bakit lalo po, lagi pong nagpaparamdam uh, kapag pupunta tayo dito, no? So ngayon, uh, alam ko na at naniwala na ako sa inyo mga kadol na ito po ay uh, kuta ng uh, aswang. At ito po yung kubo na ito. At uh, may nagmumulto, no? So tingnan natin, sana po nandyan pa. Kasi nandito po, no, yung hinahabol ko parang aswang, no? <clears throat> So sa lahat pong sa uh, ano sa video ko, maraming salamat po talaga na sa pagsubaybay. Tuloy lang po mga ka-idol.